Okay mga motorista, kukonsulta muna tayo kung malapit na ba tayo sa ating destinasyon. Waze, malapit na ba tayo?
30 metro sa dulo dumiretso ka pa rin, babero ka.
Ano tokwa? Sinong babaero? Tinatanong ko lang kung malapit na ako eh sa pupuntahan ko.
Yun naman talaga ang totoo, babero ka.
Ang layo naman niya sa topic. Nagtatanong ako kung malapit na o malayo pa yung pupuntahan ko. Kaiba kang Waze ka eh. Yung daan eh, yung location ang dapat mong sabihin kung ano-ano sinasagot mo.
Tumuloy ka lang sa dulo, may babae doon na maganda.
Hindi nga totoo. Maganda talaga. Baka mamaya hindi ah.
Subukan mong huminto, isusumbong kita sa asawa mo.
Nan mo ugali mo ha? Naano ka ba? Ikaw tong nagsabi na may maganda eh.
Sinabi ko lang na may maganda. Hindi ko sinabing hihinto ka.
Loko ka pala eh. Ikaw tong nagsasabing may maganda. Tapos sasabihin mo, isusumbong mo ko. Bakit? Huminto na ba ako?
Susumbong kita sa asawa mo pag huminto ka.
Isusumbong. Ikaw to gumagawa ng kwento eh. Kanina ka pa eh.
Tinuturo ko nga sa'yo ang daan kanina pa. Huwag kang makulit, sumunod ka na lang.
Susunod naman ang style mo, bulok.
Ganyan talaga ang mga babero.
Paulit-ulit ka na lang dyan sa ganyan mong style na babaero, babaero, babaero. Bakit may ebidensya ka, ha?
Mag-iingat ka, tatanga-tanga ka pa naman.
Saan ba talaga? Nililigaw mo na yata ko eh.
Ang sabi ko dumiretso ka lang.
Oh, kanina pa nga ako diretso ng diretso ah. Oh, tuloy-tuloy nga lang to eh. Parang walang liku-likuan.
Sa dulo lumiko ka sa kaliwa pagkatapos mangaliwa ka.
Loko ka talaga, tuturuan mo pa akong mangaliwa nung lumiko sa kaliwa. Mangaliwa ka, ano yun?
Oo, mangaliwa ka. Mangaliwa ka ng daan, hindi ng babae.
Isang gulo mo ah. Napakagulo mo kausap ah. Loko ka talaga, papatayin na kita. I-off ko to.
Bahala ka, ililigaw kita.
Ngayon naman, ililigaw mo ko. Kanino mo ako ililigaw? Eh wala ngang babae. Nasaan yung sinasabi mong maganda?
Ililigaw ng daan, hindi ililigaw ng babae.
Woo! Ewan sa'yo, bahala ka.
Dumiretso ng 100 metro tapos bahala ka na sa buhay mo.
Iniwan mo pa ako sa ere. Loko ka talagang Waze ka, ang galing mo.